Oh my God! Ayoko tumingin!
Be! Be! Be!
Ayoko tumingin!
Ay, naku. Hindi ako, hindi ako masyadong takot dito.
Ah.
Yung ano, yung takot ako.
Hmm. Uy, ayun pala yung boat, oh!
Saan?
Ayun, oh. Ayun.
Hindi bang gala? Ay, ayaw mo.
Ah! <laughs> Si Raul to.
Nako.
Oh, oh, oh my God! Ayoko na! Uy!
Hoy! Hoy!
Uy, ang ingay mo!
Umiyak.
Huwag mo pigilan ako.
Eh, dito pa lang to. How about to? Ano, paano pa kaya yung doon?
Uy, asan yun? Mag-live. Na, nag-live ka ba? Nag-live ka?
Hindi, naka-video.
Si Raul.
Ay, hindi pala naka-video.
Ano ba yan? Totoo ba yan? Totoo ba yan? Totoo ba? Isasakay pa siya sa roller coaster. Eh, mas, mas malala yan ah.
Kaya... Ah.
Talagang nakapupunta ka.
May ano, may ano ako sa heights. May,
Eh, na, eh, how, paano na yung roller
Eh, mag-roller.
pero inaano ko,
coaster? Tapos yung roller coaster?
okay lang sa roller coaster.
Okay lang yun sa'yo. Paano?
Ah.
Ah, okay na.
Na, uy, left, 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 left. Uy, uy, left, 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 left. Left, left.
Ay! Ay, Diyos ko.
Ay, ayoko na, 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 ayoko na.
Uy, ang hina pa kaya nito.
Ah, I'm afraid in heights, you know. Ino-overcome ko lang. Naku, Diyos ko. Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Tapos mag-roller coaster ka ba?
Tapos mag-roller coaster ka?
Yun, gusto ko yun sa roller coaster.
Ha?
Kasi, ano yan, yan, ano.
Eh, anong difference dito? Eh,
Eh, pag nasa heights ako, ayoko.
Eh, heights
Yung,
heights?
din yun eh.
yung, oh, tama na, bumababa na tayo.
Eh, heights din naman yun. Ipupunta ka naman dun sa heights, ah.
Ay, must speak, must speak. Ano, must speak?
Eh,
Must speak, ayoko na, ayoko.
Ayan.
Ay, ay, ano, ano, must speak, must speak.
Ayoko na, ayoko na. Ay!
Ay, baba na yata tayo.
Ano yan, basta? Hindi, mamaya pa kayo. Ay.
Mamaya na tayo. Hindi ko pa na-enjoy yun.
Oo.
<laughs> Ang ingay nito. <laughs> Sasakay na sa roller coaster.
Ayoko na.
Ay, ba?
Eh,
O, ano, o, ano, sasakay ka ng...
Ah, we go?
yeah, yeah.
Ah, tapos na pala ba?
Gusto pala yun. Yun lang. Sabi mo, mas na kasi.
Ay ba naman?
Alang iya ka, be? Mas tuloy. <laughs>
Tuloy.
Andiyan yung auto, kakainis.
Tapos mag-roller coaster pa?
Naku, iwan ko na lang doon. Hindi kayo bababa doon.
Ay, grabe, sigaw ko dyan, grabe. Grabe, sigaw ko. Yan, oh. Yung Ferris wheel. Ang sigaw ko. <laughs>